Nandito na si Tropa!
Hello mga ka-Aports! Para sa module na ito, tuturuan ko naman kayo paano mag-export ng video. Ang pag-e-export ng video ang huling yugto ng pag-edit ng video. Mayroon itong tatlong termino na kailangan mong alamin. Una, ang resolution. Ito ay tumutukoy sa laki ng video. Mas mataas na resolution ay nangangailangan ng mas malaking storage space at mahabang oras ng pag-export. Pangalawa, frame rate. Ito ay tumutukoy sa bilang ng frames na ipinapakita sa bawat segundo ng video. Mataas na frame rate ay mas malaking storage space at mahabang oras ng pag-export. Pangatlo, ang bitrate. Ito ay ang dami ng data na ginagamit upang irepresenta ang bawat frame ng video. Kung nais mong mag-export ng video na may mataas na kalidad, pumili ng mas mataas na bitrate. Ano-ano naman ang hakbang sa pag-export ng video sa CapCut? Step one. Sa CapCut app, pumili ng proyekto na nais mong i-export. Step two. Pindutin ang export button sa kanan ng screen. Step three. Maaari mo ring ibahagi ang iyong video sa iba't ibang social media platforms tulad ng Facebook, Instagram, at iba pa. Ngayon, natutunan mo na kung paano mag-export ng video. Yan ang Module five. Good luck sa iyo ka-Aport sa huling module!